Asan na kaya si Atty Leni?
Ba't ba hanap kayo ng hanap?
Eh, asan na nga kasi siya?
Busy, ang daming ginagawa ni VP Leni.
Ah, busy ba?
Oo! Ay nako, eto mga kabatang helmet, super may kahabaan tong interview na to eh. Mga inabot siya ng 28 minutes. Pero ito yung mga highlights ba, Videographer, na talagang striking. Lalo na sa mga nagtatanong, naghahanap, ito yung kasagutan. Pero bago yan, syempre today is a very, very happy day. Sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to, please don't forget to click the subscribe button, tiny bell, para lagi updated sa lahat ng mga inepan sa sawsawan namin, Videographer. Pero magpapasalamat muna ako kay Nanay Maxima, Videographer.
Thank you po!
<laughs> Pangmalakasan mga pinapadala ni Nanay Maxima.
<laughs> Mga senior citizen of the world.
Yes! Pero ito nga mga kabatang helmet, panoorin nyo muna.
Does that mean that you are shutting your doors na talaga for to the national arena?
For now.
For now.
For now. I have decided to run for the mayorship of Naga. Tingin ko mas aligned yung skill sets ko doon.
Mm-hmm.
Mahirap na ipilit to run for something na parang hindi aligned sa capacities ko just to hold a national position.
Mm-hmm.
So I've been explaining this to supporters who are quite disappointed that I'm not running for the Senate. Parang sinasabi ko, hindi naman ako mawawala. Nandito ako supporting the cause.
Mm-hmm.
Pero in a different capacity, I don't think na iniwan ko yung laban just because I'm not running for the Senate.
Mm-mm.
Kasi halimbawa, if I become mayor of Naga, marami akong pwedeng i-showcase na, di ba, parang ipakita sa mga tao that this can be done.
Naga. Mm.
This is possible to start programs that are replicable in other areas.
Mm-hmm.
So mas excited ako about this.
O, di ba mga kabatang helmet? Di ba, videographer?
Hmm.
Kasi yung iba nga sa atin, parang ang daming na-disappoint na bakit hindi nga daw tatakbo si VP Leni, si Atty. Leni Robredo for senatorial race ngayong 2025.
Mm.
Pero ayan na nga, oh, mga kabatang helmet, huwag na kayo ma-disappoint kasi yung goal talaga ni VP Leni, maganda naman talaga para sa bayan.
Oo.
Magsaserve siya sa Naga, aayusin niya Naga, and yun yung pwede kasi i-showcase na pwedeng gayahin at dapat gayahin ng mga iba pang lugar, yung mga karatig. Ah, mas maganda kung buong Pilipinas, di ba, videographer?
Oo.
Yan yon, hindi yung iba kasi talagang parang nadismaya, nalungkot, bakit hindi tatakbo for a national arena, videographer.
Mm. Hmm.
Pero ayan nga, mga batang helmet, mismo kay VP Leni na nga nanggaling kung ano yung rason. Diba? Ayaw nyo nun, Kahit papaano, may isang lugar din sa Pilipinas na transparent ang lahat at ang ganda ng pamamalakad. Good governance talaga.
Oh, yes. Yan ang good job.
Yes! At nako, videographer, doon naman sa mga nagsasabi na nabenta ba? O ito.
Speaking of joining forces, I'm sure that you heard of this idea that was floated around a couple of days ago, where former Senator Trillanes was saying that the Pinks should join forces with the administration to defeat, for lack of a better word, the Dutertes. Now, the Kakampinks online had some very strong <laughs> reactions to this, but I guess the people would like to know, since you are the face of the movement, what were your thoughts on this?
Ako kasi klaro sa akin. Pagdating sa trabaho, hindi ko tinitingnan yung kulay. In fact, we have been working with the government in many of our programs. Halimbawa, we are very active in the education sector. Even if VP Sara was education secretary before, we have been working with the Department of Education. We have been working with the DSWD in some of our programs. So sa akin, walang problema to work with government pagdating sa programa. Pero siguro to join forces sa politika, maraming considerations eh.
Diba, videographer?
Hmm.
Hindi naman ano, sinasabi nga ni VP Leni, matagal na silang tumutulong, nakikipag-collaborate sa government, especially sa Department of Education, nung secretary pa nga daw ng edukasyon si Madam Sara Duterte. Kasi mga programa nga ng Angat Buhay, di ba, videographer?
Mm. Oo.
Pero, kung magkakaroon ng joint force in terms sa politics naman, videographer, yan nga yung Sanib Puwersa, wait lang.
Mm.
Kasi, hindi tayo alay ng paniniwala. Ang dami nating differences. Oh.
Oo.
Di ba?
Daming differences.
Yan din yung in-upload natin last time.
Mm.
Kaya naku, mga kabatang helmet, huwag tayo basta-basta nagpapaniwala sa mga nagkakalat ng fake news na benta nga at nabenta na daw ang mga kakampinks.
Yes.
O, ayan mismo na kay VP Leni, oh.
Kasi siguro yung iba, napaniwala nila.
Yes. Pero wag nilang lahatin na napaniwala nila.
Huwag nilang lahatin. Yes!
Diba, Jupiter?
May napaniwala kayo, pero karamihan hindi.
Yes, diba? Ayan, mismong si VP Leni na yung sumagot. Buti natin, tinanong nung ano, no? Videographer, nung host.
Oo. Kasi yan ang pinapalaganap eh.
Yes! Yan nga, inumpisahan na nga, di ba?
Oh.
Naipalaganap, ikalat yung ganyan.
Yes! Bakit ba nagpapalaganap naman ng bagong issue? Nawawala si Leni.
Oh, bagong script na naman.
Nawawala si Leni. Travel and travel.
Ano?
Nagpapasarap.
Naku, videographer, ano na ang tinatakpan nilang major issue at yan ang script.
Oh.
Oh.
Tahimik na naman daw. Tahimik pagkatapos ng eleksyon.
Grabe ha, so nagpapalaganap niyan. Una sa lahat, private citizen na si VP Leni. Di ba, videographer?
Oo. Baka hindi nila alam.
Kaya nga, ipaalala lang natin.
Oo.
And super busy nga sa mga programa ng Angat Buhay. Ang daming turnover ng mga dormitory, ng mga classrooms.
Oo. Mm.
Nakakaloka. Tsaka, ba't pa kayo hanap ng hanap?
Eh, hindi nga kasi makita.
Puntahan niyo po sa museo. Bumisita muna kayo sa Museo ng Pag-asa, no? Nang kumalma yung mga utak nyo. Nakakaloka itong mga...
Baka ang gusto nila jumijepal sa mga ano, gawain ng gobyerno.
Nice.
Diyos ko, videographer, yung script na yan na epal na naman, matagal na nilang binabatayan kay VP. Dahil si VP lang naman ang nauna during the COVID era, videographer, ha, nung pandemya, na nagbigay ng tulong in terms doon sa transportation para sa mga medical provider.
Hmm.
Si VP Leni lang naman ang nauna.
Siya naman nakaisip nun.
Pati yung COVID van, yung magte-test, si VP Leni lang naman din. Tapos sasabihin nila, epal.
Mm.
Eh sila nga walang ginagawa eh. Ano ba nagawa nila? Ipasok yung mga face mask, face shield na napakamahal, na hanggang ngayon, oh, inuusig pa rin nasa na yung budget at magkano talaga yung pinalabas dyan.
At sino ba ang may business nun?
Kaya nga, oh, di ba? Asa na? Wala na yung hearing? Tapos na? Agad-agad? Yun na yun?
Wala na, di ba?
Oh.
Nawala na naman yung issue.
Oh, yan, yan, yan.
Ang mga issue yan eh.
Dapat na pinagtutuon ng pansin na magkaroon talaga ng solusyon, magkaroon ng kalinawan, lahat ng mga issue na yan. Eh, wala eh, patuloy na tinatakpan eh. Oh. Kaya nga, yung nagpapalaganap ng bagong script na yan, yung mga trolls na yan, ay nako, nako, wala na kayo, basa na kayo, <laughs> laos na kayo, Diyos me.
Basang-basa na.
Ewan na lang natin sa mga iba natin mga kababayan, kung patuloy pa rin kayo maniniwala, Diyos ko, Diyos ko talaga.
Mm.
O ayan mga batang helmet ah, comment down below nyo na dyan kung anong masasabi nyo. Stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always! Sabi ko nga, Mr. Boy, nag-helmet din ang buket. It's getting better every day. God bless everyone. Bye!